Rason sa pagpanaw ni Jaclyn Jose, ikinabigla ng lahat.
Kakapasok nga lang ng balita kagabi ang sumambulat sa publiko at sa maraming tagahanga ni Jaclyn Jose. Labis na nagluluksa ngayon ng marami dahil sa biglaang pagpanaw ng veteran ng aktres na si Jaclyn Jose. Nakilala ang aktres na si Jaclyn Jose dahil sa kanyang husay sa pagpapatawa at sa pag-arte. Ipinanganak si Jaclyn Jose o Mary Jane Santa Ana Guck sa totoong buhay. Noong October 21, 1964, nag-iwan ang aktres ng isang kahanga-hangang pamana na minarkahan ng pambihirang talento at maraming mga award. Sinimulan ni Jaclyn Jose ang kanyang cinematic journey noong 1984, na pinagbibidahan ng mga drama tulad ng Chicas at Private Show. Mabilis na nakilala ang kanyang husay na talento, na humantong sa mga maagang nominasyon sa mga prestihiyosong seremonya ng parangal, tulad na lamang ng FAMAS Awards at marami pang iba. Pumanaw ang Philippine cinema icon na si Jaclyn Jose sa edad na 59, na nag-iwan ng legasya ng mga hindi malilimutang pagtatanghal at makasaysayang tagumpay. Ayon sa balita, maitim na nang matagpuan sa kanyang bahay sa Loyola Grand Villas sa Quezon City ang aktres nitong gabi, March 3, nadulas umano ito at walang kasama sa bahay dahil nag-day off ang kasambahay. Habang isinusulat ito ay wala pang anunsyo ang pamilya kaugnay sa pagpanaw ng aktres.
Lubos na kilala si Jaclyn Jose sa kalmado niyang pagbibitaw ng mga linya sa pelikula man o teleserye. Ilan sa mga role niyang talagang sumikat siya ng gampanan si Magda sa Mula sa Puso ng ABS-CBN, kasama sina Claudine Barretto, Rico Yan, Diether Ocampo at Princess Punzalan. At ang huli nga niyang naging proyekto ay ang mapasama siya sa sikat na aksyon teleserye ni Coco Martin na Ang Batang Quiapo. Samantala maraming mga netizens, fans, at mga kaibigan sa show business ang nakikiramay sa naiwang pamilya ng aktres.